Love fully and love wholly. Kasi, when you love someone, it's a commitment. It's unconditional, and I think that works.
Kailangan kapag nagmamahal ka ng isang tao, meron ka ring iiwan for yourself. Hindi pwedeng ibibigay mo lahat. Kasi pag nagkakaroon ng problema, minsan kahit maliit na bagay lang, masyado kang naaapektuhan. So, parang nasisira lahat. So, dapat take things lightly, enjoy mo lang, tapos bigyan mo rin ng time yung sarili mo para alam mo rin yung worth mo, tsaka para hindi mo rin makalimutan kung ano ba talaga yung hinahanap mo sa isang lalaki. Minsan kasi parang nabubulag na tayo sa sobrang pagka-in love natin, yung mga bagay na importante na sinasabi natin nung umpisa na gusto natin, minsan na-erase na yun kahit nakikita mo na sa partner mo na, yun nga, may ganon. Hindi mo pinapansin. So, kailangan talaga, kailangan wag masyadong, alam mo yun, attached dun sa tao.
Kung mahal mo yung tao, huwag ka sumuko. Laban kung laban. Kapag hindi talaga kaya, tsaka sumuko. Pero hanggat kaya ng puso mo, hanggat kaya ng buong katawan mo, bigay mo lahat para sa tao yun.
Don't always listen to your heart, also listen to your brain.
Love with not only your heart, but kahit papaano samahan mo rin ng utak. Kasi, di ba may mga tao kasi yung kahit niloloko na sila, yung winawalang hiya na sila, puro love pa din. Siguro hindi dapat ganun. Siguro dapat mag-isip ka din. Para sa akin, yun yung siguro best advice.
Bukod dun sa understanding sa isa't isa pag involved sa mga relationships, dapat laging buhay yung acceptance. Like kasi usually pag may mga conflicts na or parang like meron kang bagay na hindi ma-accept, yun yung kadalasan pinagmumulan ng problema or like yung mga breakups. So, yun, bukod dun sa dasal, yung sa love, acceptance, yun, mahalaga yun.
Best love advice, pag magmahal ka, okay lang na magmahal ka ng sobra, pero magtira ka sa sarili mo. Importante yon. At pag nagmahal ka, dapat mas mahal mo ang sarili mo.
If you're in love and where you're falling in love, it's okay to give yourself to that person. Pero ang alalahanin niyo lang na yung love na nafe-feel mo yan, kahit gaano katindi, kahit gaano ka-unique, maaaring bumalik uli yan in another form. Therefore, it does not have to be your last love. So, if you have that in your mind, eh, Yung kaibigan mo na may in love kayo pareho, dapat parati na sa utak niya na pwedeng hindi kayo forever. Tulad ng friendship. Di ba? Pag nag-friendship kayo, sabi mo, is friendship forever? It's up to you because you have to work on that.
The best advice I can give is listen to yourself. Your head and your heart, kailangan pareho silang nagdedesisyon para sa'yo. Hindi lang yung puso mo or hindi lang puro utak ginagamit.